Kasi yan naman po yung bumubuhay sa amin na laking tulong po yung pagtitinda, lalo na po sa dahil po dyan sa puto na yan, ano po, nabibigyan ko po ng baon yung mga kapatid ko. Tapos nakakatulong na rin po para kila mama.
Grabe Carla, ano, 20 lang palang ano, allowance mo per day. Magkano, anong ano mo dyan? Pamasay mo? Tapos,
Opo, yung ano po, yung 10 pamasahe po. Tapos pag pauwi po, naglalakad na lang kami.
yung 10.
Yung 10 po.
Grabe.
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, mga kamotivation, mga ka-Adonis, mga kalingap. Marami akong natatanggap na mensahe at sa aking mga nababasa sa aking pong live. Tinanong nila ako kung kilala ko raw ba si Carla. Subalit ako po ay nag-deny sapagkat ako po ay pagod na pagod na sa mga usapang magaganda. Ngayon, dahil ito po ang inyo pong kagustuhan, pagbibigyan ko po kayo sa inyo pong kahilingan na bigyan po natin ng reaksyon. Ito pong si Carla ang nagtitinda po ng puto na estudyante na talaga namang sinasabi nilang kamukha ni Liza Soberano. At dahil ako ang gusto po ninyong magreaksyon dito sa dalagang ito, na nagsasabi din naman ang iba dyan sa inyo na kamukha ko si Enrique Gil, ay hindi ko kayo masisisi. Subalit, hindi po yan ang ating pag-uusapan sa mga oras na ito. Ang pag-uusapan po natin ay patungkol po dito kay Carla, ang estudyanteng maganda na kamukha ni Liza Soberano na nagtitinda ng puto. Opo, ano po ang aking masasabi? Panoorin po muna natin ang ilan sa mga bahagi ng video ni KalingapRab. Tara!
Yung utang mo, bayaran mo na.
Ah, oo nga eh. Bali, yung utang ko kasi is puto, di ba? At kutsinta. Ito na lang kasi naisip kong pambayad sa'yo. Ito.
Ano yan? Ano yan?
Ito. Ano to? Dinuguan?
Dinuguan?
Oo. Sakto. Sakto yan. Masarap yan.
Ba't dinuguan ang binigay mo, bro?
Ah? Kasi yung puto is yung utang ko, di ba?
Oh.
O, saktong-sakto, partner ng puto yung dinuguan. So, ito na lang muna. Ito yan, oh. Yun. Partner yan, di ba? Okay lang ba? Okay lang ba? <laughs> Ayaw mo ba?
Dahil po, wala na po. <laughs> Thank you po.
Thank you. Welcome. Masaya ka ba? Parang hindi naman. <laughs> Baka ayaw mo niyan, pero na lang, bibigay ko sa'yo. Okay lang?
Okay na po. Thank you po.
Okay na yan. Ah, sige, sige.
Bakit? Bakit? Di mo ba na-expect?
Ba't kasi dinuguan?
Eh, wala nga akong pera. Tsaka puto naman ang utang ko.
Ah, sa bagay.
Maganda bagay yung dinugan sa puto. Partner din naman yun.
Mababa ang views mo, mababa ang views.
Ah?
Mababa ang views.
Mababang views kaya dinugan na muna. Pag malaki-laki na, yan. Pwede pa. Pwede nang i-cash.
Hmm.
At least it's the thought that counts.
It's the thought that counts. And the effort.
Oh. <laughs> Thank you po.
Ah.
Ayan. Okay naman ba? Na dinuguan ang binayad niya, ano, Carla? Okay naman?
<laughs>
Tinatawanan ka ni Carla, bro.
Grabe naman.
Okay lang ba yan?
Kuya David lang kaya ay.
Aw! Bakit ako?
Baka ayaw ni, ano, Carla.
Ah?
Ayaw yata, bro.
Nagdurugo kasi yung puso ko, kaya yan na lang ano. Ba't ang litang puto?
At lang po. <laughs>
Wala daw kasi, inuubos mo yung malalaki eh.
Eh?
Lugi na daw sila sa'yo sa malalaking puto.
Grabe. Sorry na, mag-ano na ako ulit next time. Cash na ang ibabayad ko.
Ay.
Oo. Lang naman to.
Oo nga, huwag kang mahiya.
Oo.
Kami-kami lang to, ano tayo.
Parang kaibigan lang.
Magkakaibigan na tayo ngayon. One Kalingap, one family.
Ayan. Oo. Yan na lang tandaan mo.
One Kalingap, one family.
Nathan ka pa rin ba?
Okay naman po kahit papaano. Ano po.
O, duman mo na kaya. Nahiya yata si Carla dahil ang daming ano dito. Tayo-tayo lang muna. Oh. Huwag kang mahiya this time, ha?
Oo, ayan.
Tayo lang tayo.
Ano po, dati lang. Kasi thank you po kasi dahil po sa inyo napapaayos na din po yung bahay namin.
Ikuahan na akong puto.
Kahit po paunti-unti. Tsaka po, minsan hindi na po ako nagtitinda ng puto kasi may pang-allowance naman na po kami.
Ah, Carla, matanong ko lang ha. Magkano ba ang allowance mo per day?
20 pesos lang po. Yung 10 po pamasahe.
20.
Opo.
20.
Yung 10 po pamasahe. Tapos ano po, may baon na po kami minsan ng puto kapag nagtitinda po, nakagawa po kami ng maaga.
Puto na rin yung baon mo.
Opo.
Hindi ka ba nagsasawa sa puto?
Oo.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Kasi yan naman po yung bumubuhay sa amin na laking tulong po yung pagtitinda, lalo na po sa dahil po dyan sa puto na yan, ano po, nabibigyan ko po ng baon yung mga kapatid ko. Tapos nakakatulong na rin po para kila mama.
Grabe, Carla. Ano? 20 lang palang ano, allowance mo per day. Magkano, anong ano mo dyan? Pamasay mo? Tapos,
Opo, yung ano po, yung 10 pamasahe po. Tapos pag pauwi po, naglalakad na lang kami.
yung 10.
Yung 10 po.
Grabe. Grabing ano. Nag-adjust talaga siya, no? Titipid.
Ayan, nagtinda ka nung... Kailan ka ulit nagtinda ng puto? Kanina umaga, di ba?
Kaninang umaga po.
Kailan ka ulit magtitinda?
Ano po, baka po bukas ulit. Baka po, ay,
Yung perang binigay namin,
ano po, pinangpaayos po dyan. Tapos di pa nga po kami nakabili ng pawid na kulang po. Tapos po, opo, nagbili rin po ako ng ano,
ano kulang? Hayaan mo, mabigay kami ulit sa'yo. Oo.
At kami naman, andito naman kami para makatulong sa inyo. Ano? Buti nga, nakatulong yung binigay namin para ano, sa bahay niyo. Lalo nung nagbagyo, di ba?
Thank you po sa pagsuporta, lalong-lalo na po sa TeamKalingap, tapos sa mga sponsor po, and also kay Kuya Rab po. Thank you so much po. Tsaka po sa founder ng Kalingap, thank you so much po kay Kuya Bal.
Yun, si Kuya Bal. Oo, kay Kuya Bal.
Thank you po.
So, ayan.
Pwede, pwede. Tignan mo nga naman ang pagkakataon. Talagang magaganda ang maaaring mapabilang sa mga Kalingap Angels. Subalit dahil alam po natin na si KalingapRab ay nagbibigay din naman ng pag-asa dun sa mga kabataan, dun sa mga estudyante na may pangarap at patuloy na lumalaban sa buhay. Yan yung mga taong masarap tulungan. Yung nagsisikap sa abot ng kanilang makakaya, may pangarap. Hindi hadlang ang kahirapan para hindi lumaban sa hamon ng buhay. Ngayon, mga ka-Adonis, kung pag-uusapan naman natin itong kagandahan ni Carla, ang masasabi ko ay pwede. Pwede naman. Yes, we can consider maganda si Carla, no? Mapungay ang mga mata, nangungusap ang mga mata, maganda, pero nandyan si Jomar, medyo alanganin ako. Parang hindi sila bagay. KalingapRab, Kambal, bakit naman si Jomar pa ang pinapartner mo? Bakit hindi mo na lang hinintay ang pagbabalik ko? Para naman hindi nag-walk out si Carla. Napanood ko dun sa latest video mo. Natataranta kasi baka ayaw ng kaharap si Jomar. Napapansin ko, no? Patawa-tawa na lang. Sino ba naman ang hindi matatawa na kagaya ni Carla kung kakausapin ni Jomar, kung ang kaharap niya naman ay parang nawawala din sa sarili at dinuguan lang ang kayang ibigay. <laughs> Dinuguan? What? Kung ako nandyan, ang bibigay ko dyan, Bloody Mary. No? Isang romantikong dinner date na mayroong Bloody Mary at mga steak. Ganon. Kaya kay Carla, Carla, huwag kang mag-alala. Malapit nang dumating ang Adonis ng Kalingap. Ang masasabi ko lamang sa iyo, hindi ka lang maganda kung hindi isa ka pang masipag na bata. Mabait na bata, masipag mag-aral. At hindi lang yan. Ikaw ang isang tao na masasabi kong mayroong paninindigan. Sapagkat pinaninindigan mo na ayaw mo si Jomar. Ngayon, bilib din man ako sa'yo.
20 pesos lamang ang baon mo pagpasok sa school. Yung 10, pinamamasahe mo pa. Tapos pag uuwi ka galing sa eskwela, maglalakad ka na lang. No, kung titignan niyo po mga ka-Adonis, mga kalingap, no? Sa kanya pong ganda, sa kanya pong itsura, hindi bagay na naglalakad siya. Dapat mayroong diyang naghahatid na naka-Tesla car, no? Pero dahil si Carla ay hindi materialistic na tao, nagagawa pa niyang makapagtinda ng puto. At yun din ang binabaon niya sa eskwelahan para kainin. Napakasimpleng tao, napakasimpleng bata. Kaya yan ang pinakagusto ko sa mga taong nakikilala po natin dito sa Kalingap. Sa mga Kalingap Angels na natutuklasan ng Kalingap. Hindi lamang sila magaganda, kung hindi sila po ay mayroon din pong magagandang puso. Kaya kung ako po ang inyo pong tatanungin, nararapat lamang na matulungan ng Kalingap ito pong sila Carla. Nararapat lamang na mapatayuan din naman sila ng kanilang bahay. At nararapat lamang na huwag mo nang isipin ang pag-ibig, Carla, lalo na kung si Jomart lang naman. <laughs> Kung ako sa'yo, kung mga kagaya nila Jomart, nila Birador, mas masarap mag-aral ka na lang. May future ka pa. So, yun lamang mga kamotivation, mga ka-Adonis, ang ating pong masasabi sa mga oras na ito patungkol po dito sa Liza Soberano na si Carla. Patuloy po natin suportahan ang mga vlog ni KalingapRab. Siyempre, ang ating pong ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna, ang lahat po ng programa ng Kalingap. Alright? So, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day. And God bless you all.